Tune. Titulado. Go.
Fresh like doggy.
Ha?
Fresh like doggy.
First like doggy, it's wrong. Bullet, meron kang chance ha. Makinig mo te. Titulado. Go. Go. Pwede na.
Si doggy.
Ha?
Is si doggy?
<laughs> Sandali, dahan, dahan. Ay, ay, huwag kang magmadali. Uh, iyo. Masyado kasi mabilis bullet eh. Bullet. Okay, go. Anong title?
Is si doggy?
Si Doggy. <laughs> Mali yun. Ito yung title, oh. Si Doggy. <laughs> Oh, ano? Ano title? Okay, basahin mo.
Teach me how to doggy.
Okay, ha? O, basahin mo ulit. Isa, go.
Teach me how to doggy.
<laughs> Yan tama. Si Doggy. Okay. <laughs> O, kamay sa puso. Loloko niyo ako. Kamay sa puso. Question. <laughs> Titulado.
Sirena.
Is correct, Serena. O, meron pa chance, ha? Bilisan mo kasi. <laughs> Question. Titulado. Ah.
Think, Tinker, Tinker, Tinker Bell. Think,
<laughs> Mali. Yung title. Sabi ko, ngayon ako natawa ng ganito. Tinker, mag-isip ka muna. <laughs> Tinker Bell is wrong. <laughs> Ikaw, Zeus. Pakinig mo mabuti.
Jing
Music, please.
Jingle bell.
Ano?
Jingle bell.
Mali rin. Ano sagot mo? Isip, isip. Ah. Isip, Tinker. Ano?
Tinker Bell.
Tama. <laughs> Tama. Tama yung sinabi mo, pero mali yung sagot mo. Ang tamang sagot ay Jingle Bells. May S, ha? Uh, Tinker Bell. <laughs> Doggy, Tinker Bell. Okay. Oy, alam mo, yan ang mga ilagay nyo sa vlog natin. Yung mga blooper na yun, nakakatawa yan, ha? Di ba? Tanong ko, pag tinanong ko, asan? <laughs> Doggy. Oh, one point. Habol tayo. Kaya mo yan. I know, kaya mo yan. Question. Teko. Titulado. Ah, kaya mo yan. Dali. Sayang. Sayang. O, ikaw.
Kamay at paa.
<laughs> <laughs> Si Lola natatawa. Si Lola natatawa. Tawa-tawa si Lola. Napaka... Mali! Ano dapat sagot mo? Ano sagot mo?
Kamay at daliri?
<laughs> Super. <laughs> Uh, aray ko. Ah. Ah. <laughs> Kasi gusto mo magkarpentero eh. Yan ha? Okay. Aray ko. <laughs> Kamay at pa. Kamay daliri. Mali. Pitong daliri. <laughs> Sampung mga daliri. Okay? Alamin niyo yun ha? Inasagot. Ay, mga bata to. Hindi ba honor students kayo? <laughs> Hindi ba? Mga first honor pa kayo. <laughs> Pwede to sa mga ano ha, kulit bulilit, mga ganon. Kulit bulilit. Aray ko, tropang bulilit. Aray ko. <laughs> Ah. Aray, papahinga lang ako ha. <laughs> Nakakatawa eh, no? Natural, natural. <laughs> Si Jockey. <laughs> Isipin mo yon, Tinkerbell? <laughs> Kamay at daliri. Perfect! First honor ka! Ha? Kamay sa puso. Pati tuloy ako. <laughs> Eto, baka alam to. <laughs> Question! Aray ko, ngayon lang ako natawa. <laughs> Ay, naku ang buhay. Yan ang mga bata, nakakatuwa. Yan ang, yan ang nakakatuwa sa kanila. Natural na natural. Okay? Eto, next ha? Okay ka ba, Zeus? Okay ka ba?
Apa.
Ikaw, okay ka ba?
Okay pa po.
<laughs> Sabi ng tatay mo. <laughs> Sabi ng tatay mo, kung pwede lang kitang hulihin, sabi. <laughs> Oh, good luck. Kami sa puso. Question! Titulado. Titulado.
Bahay kubo.
Anong sagot mo?
Daran-daran sinta?
<laughs> Natutuwa ako sa'yo. Ano, Bullet? Ang galing mo. First honor ka. <laughs> Bigyan mo nga ng willpower to. Saka jacket na maliit. Sabi ko, pinawisan ako. Bigyan mo na, saka jacket na maliit. Grabe. Grabe tong batang to. Ha?
Thank you.
<laughs> Ano?
Thank you, Kuya Will.
Okay, welcome. Okay ha? Okay sa'yo? Okay? Congratulations ha. Alam mo, paggaling mo ng college, magna cum laude ka. <laughs> Thank you sa'yo, Bullet. Pasok ka na, Zeus! Okay, salamat ha. Doon ka na sa tatay mo. <laughs> Uy, doon ka sa tatay mo. Doon ka sa tatay niya. Para magka-share mo na niyan. <laughs> Yung tatay niya. <laughs> Oh, mali. Pitong daliri. <laughs> Sampung mga daliri. Okay? Alamin niyo yun, ha? Inasagot. Ay, mga bata to. Hindi ba honor students kayo? <laughs> Hindi ba? Mga first honor pa kayo. <laughs> Pwede to sa mga ano ha, kulit bulilit, mga ganon. Kulit bulilit. Aray ko, tropang bulilit. Aray ko. <laughs> Ah. Dali, papahinga lang ako ha. <laughs> Nakakatawa eh, no? Natuwa-tuwa. <laughs> Si Jockey. <laughs> Isipin mo yon, Tinkerbell? <laughs> Kamay at daliri. Perfect! First honor ka! Ha? Pakinig mabuti.
Jing
Music, please.
Jingle Bell.
Ano?
Jingle Bell.
Mali rin. Ano sagot mo? Isip, isip. Ah. Isip, thinker. Ano?
Tinkerbell.
Tama. <laughs> Tama. Tama yung sinabi mo, pero mali yung sagot mo. Ang tamang sagot ay, Jingle Bells. May S, ha? Uh, Tinkerbell. <laughs> Doggy, Tinkerbell. Okay. O, alam mo, yan ang mga, ilagay nyo sa vlog natin. Yung mga blooper na yun, nakakatuwa yan, ha? Di ba? Tanong ko, pag tinanong ko, kasi yan. <laughs> Doggy. O, one point. Habol tayo. Kaya mo yan. I know, kaya mo yan. Question. Eko. Titulado. Ah, kaya mo yan.
Tune. Titulado. Go.
Fresh like doggy.
Ha?
Fresh like doggy.
First like doggy, it's wrong. Bullet, meron kang chance ha. Makinig mo mabuti. Titulado. Go. Go. Pwede na.
Is she doggy?
Ha?
Is she doggy?
<laughs> Sandali, dahan, dahan. Ay, ay, huwag kang magmadali. Uh, iyo. Masyado kasi mabilis bullet eh. Bullet. Okay, go. Anong title?
Is she doggy?
Si Doggy. <laughs> Mali yun. Ito yung title, oh. Si Doggy. <laughs> Oh, ano? Ano title? Okay, basahin mo.
Teach me how to doggy.
Okay, ha? O, basahin mo ulit. Isa, go.
Teach me how to doggy.
<laughs> Yun ang tama. Si Doggy. Okay. <laughs> O, kamay sa puso. Loloko niyo ako. Kamay sa puso. Question. <laughs> Titulado.
Sirena.
Is correct, Serena. O, meron pa chance, ha? Bilisan mo kasi. <laughs> Question. Titulado. Ah.
Think, Tinker, Tinker, Tinker Bell. Think.
<laughs> Mali. Yung title. Sabi ko, ngayon ako natawa ng ganito. Tinker, mag-isip ka muna. <laughs> Tinker Bell is wrong. <laughs> Ikaw, Zeus. Dali. Sayang. Sayang. O, ikaw.
Kamay at paa.
<laughs> Si Lola natatawa. Si Lola natatawa. Tawa-tawa si Lola. Napag- Mali! Ano dapat sagot mo? Ano sagot mo?
Kamay at daliri.
<laughs> Super. <laughs> Uh, aray ko. Ah. Ah. <laughs> Kasi gusto mo magkarpentero eh. Yan ha? Okay. Aray ko. <laughs> Kamay at pa. Kamay daliri.